Dahil 100 episode ngayon, habang nasa biyahe kami papuntang daycare, babasahin namin ang mga nag-greet ng 100 Happy 100 episode ng Chillin' with Chicser. So ito na. Si Sheldon Marie Hongkuai.
Hongkong.
Hongkuai. Happy 100 episode, Chicser. Sana marami pang mga episode ang mapapakita nyo sa amin. Ang pinakagusto ko na episode nyo ay yung mga Chicser minigames.
Tama.
At ang pinakagusto ko na music video ay Meant For You. And sana marami pa kayong mga episodes to come and lots more blessings to come.
Aray.
Congrats.
Yun, Rans sa Wattpad at Rans number 1 crush kita and fan. So, bias niya talaga si Rans at mahal na mahal. Thank you ulit, Go Chicser.
You think I'm biased?
Mabuhay, hashtag 100, hashtag thank you forever for everything, Chillin' with Chicser. Sobrang thankful siya na nakilala niya.
Kala ko pre, thank you forever eh.
Di boy.
Yo, what's up?
Alam mo ba yung page natin ngayon, 1 million na rin.
I have sugat.
Chicser.
Whoa!
Yun guys, sobrang nagpapasalamat kami kasi yung page namin ngayon sa Facebook, Chicser Official Fan Page, ay 1 million likes na at dahil yun sa inyong lahat. Kasi kayo lahat yun. At wala yun kung wala kayo. Kaya thank you so much sa love, sa care, sa support, sa likes. We love you all.
Galing kay Kat Ongsi. Happy 100th episode, Chilling with Chicser. Sana marami pang episode. For sure, masaya yan.
Yeah!
Ay. Kaya talagang, oo, marami pa talagang susunod. Hanggang sa magka 500 or 1,000 episode.
1,000.
Million.
Kaya, million.
Yeah!
Kung may nag-greet sa 100 episode, siyempre meron din nag-message at ito yon kay Kate Ignacio. So shoutout.
Ano sabi bro? Ano sabi?
Kate Eugenio.
Kate Eugenio pala, sorry bro.
<laughs>
<laughs> Ito na. Paano nagsimula yung pagiging fangirl ko? Hater ako noon. Hate na hate ko si Owen. Hindi ko alam kung bakit ako naging fangirl nila, pero nung nag-perform daw kami sa SM Fairview, parang nagbago daw ang lahat.
Wow.
Wow.
Parang sabi niya, the more you hate, the more you love.
Wow.
Bro, may joke pa. Nangyari yun nung December 2012 ata. And hanggang ngayon, fan nila ako. 2 years and 5 months na. Wow, thank you so much. Yung last niyang sinabi, every fan deserves to meet their idols.
Wow, parang...
Kaya yung mga nawawala ng pag-asa na hindi kami makikita, huwag kayong mag-alala kasi makikita niyo din talaga kami.
Yeah.
Tiwala lang. At syempre magpaalam kayo sa parents niyo.
Inch by inch, we're moving close.
At yun pala guys, sobrang nagpapasalamat ako sa mga nag-message, sa mga nag-greet, at yung 1 million likes namin sa Facebook.
It's like a prayer.
Sobrang salamat. At syempre mamaya, magbabasa pa kami.
Thank you. Yeah.
Ayun guys,
Nandito na kami sa ano, sa barangay kung saan namin nasa-celebrate yung 100th episode ng Chillin' with Chicser kasama yung
Nakulong mo si Clarence.
yeah.
mga bata.
Daycare Center, Tondo, Manila.
Daycare bro. Daycare.
Yeah. Kaya sobrang excited na kami ma-meet sila.
Talaga. Hindi, pre, ito yun ah.
DCC.
Nung tinitingnan ko sila sa bintana, medyo kinikilig na ako.
Hello!
Ako nga pala si Kuya Biboy.
At ako naman si Kuya Owen.
Ako naman si Kuya Clarence.
Ako naman si Kuya Yuri.
Ako si Kuya Oliver. Ako si Kuya Ran.
And we are the Chicser!
At ito, alam niyo ba yung talent namin? Kaya namin kayo tandaan kahit gaano kayo karami. Isang sabi niyo lang memorize namin.
Okay.
Oh, Si Owen mag-memorize
Game! I like that game!
Okay, sige, ikaw una.
Ang hirap naman agad.
Bianes!
Be honest.
Nickname lang, nickname lang, nickname.
So,
Rachel.
Oh. Okay, memorize ko na kayo.
Alam niyo ba kung ano gagawin natin ngayon? Tanong lang. Siyempre, magsasaya tayo. Yun ang una natin.
Paano magsasaya?
Kakain!
Magi-game!
Gusto niyo ba yung kumain?
Sino gutom? Sino gutom?
Sino gutom?
Ilang kanin gusto niyo?
Walang kakain, talo si Mami!
Siyempre dahil party-party,
Siyempre, di mawawala yung clown. Pero walang clown dito.
Oh, wala. Pero magpa-party tayo ng party.
Pero wait lang, meron naman mukhang clown.
Wala.
Kaya nga may clown, syempre merong
Magic!
Pero gusto ko panoorin yung magic nila kaya doon tayo.
Let's go. Doon kayo, doon kayo, doon kayo. Ito, mailagay natin siya. Papasok yan, papasok natin na ganyan. So dapat, masushoot siya na ganito. Ganyan, di ba? Di ba?
Okay, 1, 2, 3, go.
Oh!
She just passes with her head held high. She just does not see.
Ito siya, oh. Oh, ah. Oh, sali mo, sali mo. Sali mo, ah. Ay, ay. Dahil wala nakagawa nito, meron naman ako next magic. Ipapahula ko sa inyo kung nasa itong coin. Nasaan? Nasaan?
Naalala ko po.
Dito? Mali, nandito.
Her heart is frozen out of paradise. Someday she will see.
Nandito. Ikaw nasaan? Nandito? Nandito pa rin eh.
I'm gonna be the guy that treats her nice.
Sino na lang yung pinakabata?
Tama, sino yung pinaka-baby sa inyo?
Sino yung pinakabata?
You're a baby.
Okay, princess na lang.
Nako, kay baby mapupunta to dahil baby pa siya. Marami pa akong pagdadaanan.
Ingatan mo ba yan?
Ingat. Maingat ka ba, baby? Ang pangalan niya ay Baby.
Princess.
Princess Baby. Kaya sobrang cute niya.
Cold heart.
I need a strategy.
So yun guys, tapos na po yung magic namin ni Mr. Cavs.
Yeah!
Yeah. So ang mangyayari ay
Six Talagang, ang mangyayari naman, syempre, kainan na.
Tama!
Lunchtime eh.
Kaya magbabalik na ang 100 episode dito lang yan sa Chillin' with Chicser!
Chillin' with Chicser!